Maraming maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Education, Education Secretary Edgardo Angara. Ah, uh, Magsiupo tayo para map pwede kong patagalin yung aking speech. Ilocos Norte 1 District Representative Sandro Marcos, Ilocos Norte 2 District Representative Angelo Barba, Ilocos Norte Provincial Governor Matt Manotog, the Philippine Sports Commission Chairman, Richard Bachman, mga kalahot ng Palarong Pambansa ng 2025, mga kagalang kagalanggalan na mga panauhin, mga kasama ko sa lingkod bayan, mga binibini at kinuho, na imbag na rabi, iyong po, good evening po sa inyong lahat. Una po sa lahat, sa lahat ng mga ating atleta, lahat ng ating mga coach, lahat ng ating mga trainer, lahat ng ating mga magulang at mga mahal sa buhay ng ating mga atleta, welcome po sa inyong lahat sa aming ipinagmamalaking probinsya na Ilocos Norte. Sa ating mga atleta, masaya akong makasama kayo dito ngayon sa palarong pambansa. Alam kong excited at kinakabahan ang ating mga atleta. Eh baka pa yung mga iba hindi na makatulog at hindi makakain. Matapos ang ilang buwang na paghahanda, nandito na kayo upang ipakita ang galing ninyo sa pagsusubok ng sports. Hindi madali ang inyong pinagdaanan. Yung oras na ip ipapahinga ninyo na lang dapat eh, gagamitin ninyo pa sa practice at saka sa training. Mag-aaral sa umaga, tapos ensayo sa hapon. Minsan, kulang pa sa gamit o, pang o sa panggastos. Ngunit, wala sa inyo ang sumuko. Araw-araw, nagsisikap kayong tumakbo ng mas mabilis. Lumangoy ng mas mabilis at mas mahaba tumalon ng mas mataas. Kaya naman, kaming lahat believe sa inyo, sa inyong galing, sa inyong tibay, at sa inyong dedikasyon. Nakakatiyak ako na kayong lahat ay eh, na ninanais nyo. Gusto nyo na magkaroon ng medal. Ngunit tandaan ninyo, lahat kayo ay kinikilala ng kampiyon. Kayo ang pinakamagaling sa inyong paaralan. Kayo ang pinakamagaling sa inyong probinsya. Kayo ang pinakamagaling sa inyong rehiyon. Magandang halimbawa kayo sa kabataang Pilipino na may pangarap sa buhay at determinasyon upang matupad ito. Kami naman sa pamahala hanggat sa abot ng aming makakaya. Ginagawa po namin ang lahat para matulungan kayong maging mahusay na manlalaro. Ngayong araw, dito sa Palarong Pambansa, kayo naman ang kasali. Sa susunod, kayo na ang kinatawan ng Pilipinas sa Asian Games at saka sa Olympics. Kaya paghusayan ninyo. Pwede kayo, meron. Malay natin dito sa mga kasama natin na ito. Meron dyan na Lilitaw, na Manny Pacquiao, na Haydelin Diaz, na Carlos Yulo, na Ira Villegas, na Nesty Petesio, na EJ Obiena, o Alex Eala. Si Haydelin, nandito, nandito pa tayo, kasama natin dito ngayon. Idol, Haydelin, mabuhay ka. Malaking ang dangal na dinala mo sa ating minamahal ng bansa. Tulad nila, Ipagpatuloy lang ninyo ang inyong pangarap. Pag-training araw-araw, mag-aral ng mabuti, sumunod kayo sa inyong mga magulang at alagaan ninyo ang inyong kalusugan. Ang gobyerno ay laging nasa likod ninyo. Tutulungan namin kayong maabot ang inyong mga pangarap. Dahil ang pangalo ninyo, panalo na rin namin. Pero, igit sa pagkapanalo, mas mahalagang matutunan ninyo ang disiplino, a, ang disiplina, ang halaga ng pagkikipagkaibigan at ang mag-enjoy naman sa inyong favorite sport manalo man o matalo. Tandaan ninyo, ang taong lumalaban hindi natatalo. Losers are those who fail to try. Winners are those who try. And maybe they fail, but then they try again. And do not stop trying until they win and succeed. Kaya napakahalaga ng papel ng mga magulong, magulang ninyo, mga guru, mga coach na nagbibigay sa inyo ng payo at pagmamahal sa bawat hamon na inyong hinaharap. Binibigyang pugay ko rin ang inyong mga magulang ang mga lolo, ang mga lola, ninong, ninang, tiyuhin, tiyahin, at lahat ng gumabay sa inyo. Nagambag sila ng oras, pera, at panalangin upang suportahan ang inyong pangarap. Kaya bago tayo mag magtapos, nais kong pasalamatan ang lahat ng tumulong na maisakatuparan ang palarong ito. At ngayon, sa bisa ng kapangyarihan ni pinagkaloob sa akin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Opisyal kong idinideklara ang pagbubukas ng palarong pambansa para sa 2025. Maraming salamat. Mabuhay ang mga atleta. Mabuhay ang bagong Pilipinas.